Hello guys, alam niyo ba to? Sa mga taga Samar, mga probinsya, alam na alam nila to. Ito yung laman ng niyog. Tawag dito sa amin is buwa. Ayan, masarap to. Manamis-namis na parang matubig. Parang singkamas. Pero hindi siya singkamas kasi malambot lang siya. Ayan, o. Kasi naglulugit sila. Ang dami nilang nakuha ganito. Masarap tong papakin. Matubig siya eh. Paano mo, parang ano yung sa singkamas na matubig. Pero manamis-namis din siya. Yan, dami na nakuha. Kasi naglulugit sila sa labas. Para rin income din yun. Pabili-bili ng ulam. Ito, mabango dito sa bahay. Bakit? Kasi yung pinang-mop ko is Downy. Kaya humahalimuyak yung bahay namin ngayon. Okay guys, bye!